Dahil dalawa lang kami ni Lola dire, magluto ako sang bahaw. Our video for today is about simplihan lang natin ang pagluto ng bahaw, guys.
Aw. Kag
Butangan gali naton siya sang shrimp pero ginhiwa ko na siya ginagmay. Kung may shrimp kita, no, syempre butangan naton siya sang cauliflower.
Te
Para naman kuno abi may kaikikan ang aton nga niluto nga bahaw.
Per. Tiaw.
Ari na, nagisa na ako sang ahos para mapadali ang aton nga buhay kag nilagay ko na ang shrimp.
Ihalo
Halo lang natin until half cook kag ilunod na naton ang bahaw.
sa paglunod
Lunod naton sang bahaw, dayon naton lugay, guys, para syempre mapadali kay nagutom na kami ni Lola.
habang
Habang nagaluto ang bahaw, ang vegetables naman ang kutihon ko. I-cut ko na siya into four pieces kay kami lang din ni Lola, amo lang na nga amount ang akon nga lutoon.
Kasi
Matingala kamo nga wala ko ina ginhugasan, guys, ginhugasan ko na ina kagaina pa kag ginpatulo ko ang tubig. Tungod ayoko ng oily, ayoko ng fry, guys.
big
Lantawan nyo kung anong himuon ko.
ko.
Asin sa kumukulong tubig, mantika at luya. Takpan natin for three minutes, guys.
After
After three minutes, charan, nakita nyo guys, kumukulo na talaga. So it's time to lunod our vegetables. Sa paglunod naton, itumoy naton sila guys diretso.
hindi
Hindi natin sila hahayaan nga hindi matumoy tanan-tanan, guys.
sa
Hindi man kita galit sa kanila guys, no? Para naman maluto sila pantay-pantay. Hindi mo rin ma-imagine na galit ka sa imo isig kapareho nga nangutang sa imo, ah.
pwede tina
Tinakupan ko na gali siya guys into three minutes, no? After three minutes, ayan na.
kita
Kita nyo, green pa siya guys, no? Dahil yan sa oil. Ginbutwas ko na siya gali guys para hindi siya ma-overcook sa hot water, no? Para may second step pa tayong gagawin sa kanya.
para
Para malasa, nilagyan ko siya ng sauce or pwede nyo rin siya lagyan ng oyster sauce. That's it lang guys.
so off
So yummy na talaga. Oops, parang nakalimutan ko na ang ating bahaw. Well, kumuha ako ng maliit na kaldero at ilagay ko siya dyan guys. I-transfer ko para maganda naman pag i-serve sa lamisa. Para maging kaakit-akit at colorful tingnan ang ating bahaw.
para
Well guys, dinikdikan ko siya ng onion or ang sibuyas dahon para bumango siya guys.
green
So ito na ang aking sinaing, eh hindi pala, sinigang, ay hindi, tinagang, eh hindi, ningag, ay ano man, hindi pala, ay hindi, ano man, ah?
sinaing ini pinangag.
Hinangag, ay hindi. Ah, basta guys, amo na siya, kalo-kalo na siya basta sa Ilongga ah. Yan ang video natin sa araw na ito. Salamat sa panonood. I love you everyone. Bye!